Ayan mga kabukids, nalagay na yung garahal dito sa ating beranda. Oh, makikita na natin ngayon yung pagkakabitan ng sahig. Ayan oh. Ayan, magandang araw mga kabukids. Nagpapatuloy lang po tayo ngayon nitong ating pagbabalag dito sa ating kamatis na hindi ko natapos kahapon dahil inabutan na ako ng hapon eh. So ngayong araw din po ay pangwalong araw ng paggawa ng ating bahay kubo. Kung sakaling makakapasok po yung ating karpentero at saka meron po kasi tayong kinausap na bago eh, para kung sakaling ayaw nang pumasok nung dati, meron na pong bagong gagawa. So kung papasok po sila ay pangwalong araw na po ngayon ng paggawa. So titignan po natin kung papasok sila. Pero ngayong umaga, ito na muna at kailangan ko itong balagan dahil tumutuloy-tuloy na yung ilang araw na pag-ulan eh. Baka tumumba ng tumumba itong ating mga kamatis. Sayang at namumunga na rin. Yun. Ay mga kabukids, nagbabalik tayo sa ating paggawa dito sa ating bahay kubo. So ngayong araw, ayan, may kasama na ulit tayo. At saka meron tayong bagong kasama si Nong Tulok, isa ring skilled na karpentero. So nilalagyan yung mga kulang pa doon sa taas. At saka ito, nilalagyan na rin natin ng buhos. Bagong bago lang yan, kanina lang. Tinanggal lang namin agad yung forma niya kasi bitin kami sa pangforma. Kaya nilalagay ulit doon sa kabilang side. So ito pong ano natin ngayon, target namin na magawa eh dito. Kung ano man yung mga kailangan pang gawin dito sa veranda. Ayan, nandyan pa rin si Kuya Jesse kasi nakabalik na sila ngayon. Saka kasama si Nong Tulok. Halo pa kuya? Marami rin ata to.
Tumibay na siya. Bukas yan, hindi mo na pwedeng ano eh.
Ilalagyan na kaagad kasi para kung lalagyan daw ng bubong, mas matibay na po dito sa baba. Hindi na, syempre kapag may bubong siya, kapag humahangin na malakas, medyo gumagalaw pa rin ng kaunti. Para walang wala na talagang galaw. Tapos yung dito sa likod. Tapos yung dito sa likod mga kabukids yan, pinagpapatuloy ni Kuya Jesse yung ano dito. Itong ano to, concrete yung sa CR.
CR.
Concrete kasi yan hanggang dyan, medyo mataas pa. Yan, paunti-unti lang. Makakarating din tayo sa ating kailangang maabot. Hanggang dito po kasi yan eh. Yan, ganyan. Ganyan kataas. Halo dyan kuya. Meron ka pa?
Oo. Ito. Meron pa.
Pwede na mga will. <laughs>
Ano kaya makahuli mo dyan?
May dalag na siguro dito.
Mga will daw siya dito sa ano.
Oo.
Habang hindi pa nagagamit, pwede mo pang kawilan.
Ako din na.
Bitin ng kunti. Wah.
Sige, kahit kwan lang. Kahit hindi siya pareres, may malapatan lang ng kwan. Ang ano ng pilarity ba? Ay siya pagkautatan man, may ano pa, may pamaning. May maning na doon ba? No. May. Por eso chit padilom dia. Okay.
<laughs> Hindi ko naintindihan.
Yung ano, kulang
Naintindihan ko lang action yung maning. <laughs> Yung ano dito sa
<laughs> Nakakuang ka,
Nakaganyan lang ako. <laughs>
Yun lang naintindihan mo yung ganyan. Nakakuang ka na ng kwan ng mga trabahante mo Chinese. <laughs>
Iba kasi yung salita nila eh.
At siya siguro ng tukli di pagbuhatan sa pagsaratan ito ngabot.
Kalamyanis. Hindi na number 1 ulit.
Ah. Ah. Ah, ani.
Ikaw ko yun nun.
Pag ko yun, no, naintindihan ko. Kalamyanis, konting-konti sa action.
Nani ka?
<laughs>
No.
Siguro. Ito ya. Mali ang pagkawano, mali ang pagkawaan, dapat taning lay ito nga dalong. Ano? Si mangut.
Maangat maburo. <laughs> Maangat.
Yo.
<laughs> Maangat.
Ah, na. Yan mo. At yung pagsada no, tambok.
Mangantayon.
Yan, parehas yung ano nyo. Mangan din sa kanila, mangan din sa Ilocano.
Ang kain? Ah, talaga? May pagkakaparehas din.
Kain po mga kabukids, ang ulam natin for today ay ito, ginataang kalabasa with sitaw at saka daing.
Kain na po.
Ayun, salitang kwan. Salabsab, ano yun?
<laughs>
Ah, salabsab pa.
Pambaboy man yun.
<laughs> Sa baboy.
<laughs> Salabsab.
Tama na muna yan, magsalabsab muna tayo.
Ano?
Yan kasi natutunan niya doon sa mga ano niya eh. Sa mga amuamuasi niya eh. <laughs> Amuamuasi.
Bor. Buti nakabalik si Kuya Jesse, nag-ano pala sila. Kaya hindi nakabalik, ng isda. Tapos si Kuya ano. Anong tunay mong pangalan, Kuya?
Bartolome.
Bartolome. Kaya pala tulok. Sila po ay mga kasama ni Kuya Jack na nagkakarpentero. Kaya mga skilled.
Si Jake, nakakasama ko ng karpentero sa ano, sa Lanatora.
Oh, yun nga, nakukwento niya sa akin. Sabi marami ka nga daw alam sa mga ano-ano, yung design-design ba?
Ayan, mamitas muna tayo ng mais mga kabukids. Kasi ngayon po ay alas 3 na. Mamaya-mayang alas 4 eh meriendahan naman.
Ayan po yung mga nakuha ko na. Maliliit siya, pero pwede na rin. Pang merienda-merienda. So, yan. Maglalaga na po tayo ng merienda.
Ayan mga kabukids, nalagay na yung garahal dito sa ating beranda. Oh, makikita na natin ngayon yung pagkakabitan ng sahig. Ayan oh. Merienda muna, mais. Mais. Tikman natin. Malambot pa ba?
Malambot pa.
Pa. Mais na yan. Di colores.
<laughs>
Alam mo, lastik ko lang di colores ah. <laughs>
Assorted.
Yan din yung tanim namin na nakaraan dito eh. Medyo magliliyad ng konti yung bubong natin dito kasi masyado mababa kung diretso lang. Unlike katulad dun sa model natin, yung diretso yung bubong.
Si
Ngayon magliliyad ng konti.
Hulog siguro. Hulugan na kanay parito. Okay.
Ito kasi ng kabat yung wala.
Pagbo. Oh.
Huli! <laughs> Nakapatong ka na dyan.
Baka makagat din ako ng ano niyan. Yung langgam.
Inupuan na ni Kabilog mga kabukids tong ating mga mais. Oh. Ubusin niya daw. <laughs> Ubusin mo yan.
Di pakiabot yung kwan. Pa, yan.
Pait.
Pa, yan, tigib.
Papay.
Yan.
Bilog, hi! <laughs> Diyan ka lang.
Magdagdag pa ng patungan dyan.
Ano? Baka di.
Bangga.
Ha? Tagbangga. Pero, sige, bang, dito, dito. Yan.
Kaway ka.
Yan mga kabukid, hapon na naman. Tapos na yung ating pangwalong araw ng paggawa dito. At yan, nakita na natin yung dito naman, yung pagkakabitan naman ng bubong. Yung bubong sa beranda naman. At saka nadagdagan natin tong ano dito, wall. At napatibay ng todo yun doon. Kasi nung nakaraan, nung iniwanan yun, wala yung mga ano nun, brace. Yan, nalagyan ng mga suporta kasi para mas matibay. Para kahit medyo malakas yung bagyo, kayang-kaya.
Di ka siya magbayang masantapan
So yun, ayos naman ang ating ano, pangwalong araw. At nakalagay pala tayo ng ano dito, yung sahig, pagsasahigan ng beranda, kanyang mga garahal. And thank you guys for watching. Bukas ulit. Bukids!
Thank you po.
Ay. <laughs>
Okay, kaya bukas ulit.
Di man pa mga kalingge.
Yes, ah.
Uy, uwian na. Ligpitan na.